Hello guys, ang aking video ngayon ay tungkol dito sa aking mga ibon dahil nagsabay-sabay na naman sila ng pag uh, sisiw. Itong kakatil ko ay second breeder niya na yan at yung una ay isa lang ang anak, ngayon ay nakadalawa na. Kaya saglit lang guys, uh, mabilis siya magbreeding kumpara doon sa iba kong mga ibon. Uh, kaawat lang ng sisiw at mayroon na namang si, ano kagad, itlog hanggang sa nagkasisiw kagad. At yan naman yung mga magulang nila. No. Ang pakain ko lang dyan guys sa kanila, Integra at saka yung mga African mix, saka yung Jackie Oats, sunflower. Pero napakabilis mag-anak ng mga alaga kong kakatil. Malulusog sila guys at madali silang nagkaroon ng balahibo. Wala pang isang buwan. At ang kulay naman pala ay napuro kulay sa ina. Lamang ang kulay sa ina. Posibilidad na ito ay puro lalaki. Kasi kabilak, kabaliktaran daw kapag ang kulay ng ina, ang, ang anak niya ay kakulay ng ina, ay kung ang ina ay babae, magiging lalaki daw yan. Pero observation ko pa rin yan guys dahil bago lang ako sa pag-aalaga ng kakatil. Malulusog sila. Lagi ko silang nilalagyan ng mga dahon-dahon ng uh, mga pechay at kangkong. Lakas sila kumain sa kangkong. Ang kangkong kahit tangkay ay kakainin nila. At ito naman guys ay Albuan, African. So, may mga sisiw na rin to. Ayan oh, dalawa. Mukhang magkulay sa green. Hindi nagkulay sa ina na dilaw. Sa ama nagkulay ang ano ang mga anak. Medyo may balahibong green na may balahibong pusa na green, kaya posibilidad green ang kulay niya. Malulusog din sila guys at nilalagyan din niya ng Integra. Kapag may sisiw ay laging lagyan ng Integra or one thousand Integra or two thousand Integra at imimix mo sa, haluan mo siya ng uh, bibistag or pangsisiw na mga patuka ng manok. Siyempre wag wawalain yung beads, uh, yung uh, African mix, yung mga buto-buto ng pakain nila na normal, at siyempre sunflower at Jackie Oat.
para malusog ang mga sisiw. So dyan naman guys, nilalagyan ko pa yan yung mga African ay nilalagyan ko ng successor para mabilis sila mag-breeding. Hindi kagaya ng, ng kakatel ay ayaw nilang kainin ang successor. Ang kinakain lang nila ay Integra. Ang African ay kumakain ng successor. Yun ang pampabilis sa kanila mag-breeder kapag uh, nakapakain sila ng successor. Pero haluan pa rin ng Integra. Dahil ang Integra ay may mga halong mais yan at naginiling para maganda sa katawan nila. Mabilis din matubuan ng mga balahibo. Ayan yung ina. Yung yellow ay babae, yung green ay lalaki. At ito naman guys, yan yung mga, yan naman yung eye-ring ko na green at blue na pinagsama na may dilaw ang liig.
Uwi ka na nga sa inyo.
Hindi lang kagandahan ng mga kulay ng magulang, pero sila kasi ang nagpares kaya sila na rin ang pinag, pinag-breeder ko. Kaya ayan ang mga anak, nagmana din to sa lalaki na mayroong blue. Lamang ang isa lang ang kulay dyan na mayroong green, yung pinakabunso, yung maliit. Ayan. Sila naman ang tinatawag ng African eye-ring. Yung una guys ay non-eye-ring yun. Walang puti ang palibot ng mata. Pangalawang breeder na nila, nila yan at uh, yung una ay dalawa lang. Mabilis din sila guys dumami pag maumpisa na ang pagbreeder. Pero nakaraang breeder nito ay na-stop dahil sa tag-init at uh, nasobrahan sila sa vitamin. Ginawa ko kasi pinaaraw-araw kong vitamin. Ayan yung babae, yung green na may dilaw. At ito naman yung lalaki, blue na may dilaw din ang liig. Ayan. Mas maganda sana kung pinagsama ko yung parang mapula ang ulo sa mapulang ulo. Kaya lang ayaw niyang pumaris doon sa aking pinagbreeding na eh, pinagpares na isa. Maganda sana yun at red beak din ang pula din ang kanyang tuka, red beak.
kung tawagin. At ito pala yung isa kong uh, albuan na African non-eye-ring. Meron din silang anak na dalawa at medyo masilan ito dahil handfeed itong dilaw na ito, ay yung green naman ay hindi yan handfeed. Kaya pag handfeed talaga ay masyadong supportive sa mga anak at kung lalapitan mo ay siguradong tutukain ka at masakit pa naman manuka dahil siguradong butas ang iyong balat. Uh, pag nagkuha kami dyan guys ng sisiw ay aming uh, pag nagkuha kami ng sisiw, nilalagyan namin ng uh, glove ang aming kamay para hindi masugat dahil matapang kapag handfeed.
Pakialaman.
Hindi kagaya ng hindi handfeed na kusa lang silang iiwas. Pag handfeed ay talagang lalapit sa kamay at tutukain. So hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sa sunod ko ng video na lang ang mga biyabiyahe ko dahil uh, inak, inak, dahil in-update lang ang aking mga alaga dahil ito ay konti na lang at nabili na yung iba. At ito naman ay pampadagdag na naman itong iba na ito. Siguradong dadami naman yan at meron na naman akong pangbinta. Kaya maraming salamat guys sa inyong suporta kahit uh, paiba-iba ang aking mga video dahil uh, dahil wala pa akong mga video na iba. Salamat, bye-bye.